Ilang linggo pa lamang ang nakakalipas nang mabalitaang may ilang Filipino restaurants ang ginawaran ng napakaprestiyosong Michelin Star. Para sa mga pamilyar sa kahulugan nito, malinaw na hindi ito simpleng parangal. Isa itong makabuluhang tagumpay para sa buong bansa. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin Pilipino ang hindi lubusang nakakaalam kung ano ang tunay na bigat at implikasyon ng isang Michelin Star, at hindi rin maikakaila na matagal nang nagtatanong ang marami. Bakit ang mga Asian neighbors gaya ng Japan, Hong Kong, Singapore at Thailand ay matagal nang kinikilala ng Michelin, samantalang ang Pilipinas ay wala man lang kahit isa? Ang Michelin Guide na unang ginawa para tulungan ang mga motorista ay unti-unting naging pinakamakapangyarihang standard ng kahusayan sa pagluluto. Hindi ito basta listahan, ito ay isang sistema na nakasalalay sa independent standards, malinaw na criteria at mga inspektor na hindi nagpapakilala at nagre-reward lang sa tunay na kalidad ng pagkain. Ngayon, nagbago na ang pangyayaring yon at sa pagdating ng pagkilala nito, mainam na balikan kung saan nagsimula ang Michelin Guide, bakit napakalaki ng prestihiyosong dala nito, at paano sa wakas ay nakarating ang Pilipinas sa global culinary stage. Ang kwento ng Michelin Guide ay nagsimula noong huling bahagi ng 19th century, sa panahon na mabilis na lumalago ang industriya ng sasakyan. Noong 1889, itinatag ng magkapatid na sina Andre at Edouard Michelin ang Michelin Tire Company sa Clermont-Ferrand, France. Ito'y may layuning paunlarin ang kultura ng pagmamaneho sa isang bansa na ang mga sasakyan ay wala pang 3,000. Naisip nila na kung mas maraming taong gagamit ng kotse, mas lalaki ang pangangailangan sa gulong. Kaya nagplano silang hikayatin ang mga tao na magbiyahe sa pamamagitan ng isang kompletong guidebook para sa mga motorista. Inilunsad noong 1900 sa Universal Exposition sa Paris, ang unang Michelin Guide ay ipinamigay ng libre at naglimbag sila ng 35,000 na kopya. Malayo pa ito sa pagiging isang culinary guide.
Ang layunin nito ay puro praktikal, mga mapa at direksyon, instructions kung paano mag-ayos at magpalit ng gulong, listahan ng mga mekaniko, gasolinahan at mga recommended restaurants at hotels. Ginawa ang handbook na ito para gawing mas madali at mas nakakaengganyo ang pagbabiyahe, para mas maraming tao ang magmamaneho at syempre mas dumami ang gumagamit ng gulong. Dahil sa kasikatan ng guide, mabilis itong lumawak sa iba't ibang bansa. Noong 1909, nagkaroon na ng English language version ang French edition, kaya lalo pang lumawak ang naaabot nito. Pagkatapos ng ilang taon, napansin ng Michelin Brothers na ang section tungkol sa mga restaurants ang pinaka-interesado ang mga tao. Kaya noong 1920, ginawa nila na may bayad na ang guide. Tinanggal na rin ang mga advertisements. Ang prinsipyo nila, nirerespeto lang ng tao ang binabayaran niya. At dito nagsimula ang seryosong paghuhubog sa Michelin Guide. Nagsimula silang mag-hire ng mga anonymous inspectors, mga eksperto sa pagkain na kumakain na parang ordinaryong customer, walang nagpapakilala at laging nagbabayad ng sarili nilang pagkain. Noong 1926, ipinakilala ang unang Michelin Star at noong early 1930s, nabuo ang iconic na 1, 2 at 3 star system. 1 star kapag high quality cooking worth a stop, 2 stars naman kapag excellent cooking worth a detour, at 3 stars kapag exceptional cuisine worth a special journey. Hindi kasama sa rating ang ambience, dekorasyon o famous chef personalities. Luto mismo ang basehan. Hanggang ngayon, iisa ang sinusunod ng inspectors sa 37 countries. Unang-una ay ang quality ng ingredients, pangalawa, mastery ng technique, kasunod ang chef's personality sa pagkain, value for money, lalo na para sa Bib Gourmand, at consistency, hindi dapat tsamba. Kaya kapag sinabi ng Michelin na world class ang isang restaurant, may bigat, may kredibilidad, at may ingay na kasunod. Ang isang star na, kaya nang baguhin ang kapalaran ng isang maliit na kainan. Ang 3 stars pa kaya? Iyan na ang pilgrim stage ng food lovers sa buong mundo.
Mula France, kumalat ang guide sa Europe. Pagdating ng 2000s, pumasok ito sa New York, sa Tokyo, sa Dubai at marami pang iba. Kung saan dumarating ang Michelin Guide, dumadami ang turista, lumalakas ang industriya at nagbabago ang reputasyon ng lungsod. Hindi lang ito food guide, isa itong economic weapon at cultural stamp of approval. At ngayon, kasama na ang Pilipinas sa kwentong ito. Ang pagdating ng Michelin Guide Manila and Environs and Cebu 2026 ay hindi simpleng balita. Isa itong historical milestone para sa culinary identity. Sa unang edisyon, kinilala ang 108 establishments, kasama ang 9 na nagkaroon ng Michelin Stars, 2 stars para sa Helm, ang Filipino restaurant na may tanging 2-star, isang green star para sa Gallery by Cheli, at 1 stars para sa Toyo Eatery, Hapag, Minamnam, Inato, Casa Palma, Celera at Asador Alfonso. At ang interesting part, karamihan sa mga nanalo ay modern FilipinoCuisine. Ibig sabihin, ang flavors ng alat, asin, tamis, smoke, sour, funky, fermented, lahat ng linya ng pagkain may pusong Pinoy ay kaya na ngayong kilalanin sa global fine dining stage. Ang designation na ito ay hindi lang para sa chefs, hindi lang para sa restaurants, para ito sa buong ecosystem. Mas maraming turista, mas mataas na demand sa local farmers at producers, mas malaking puhunan sa culinary tourism, at mas malakas na global identity para sa pagkain Pilipino. At higit sa lahat, patunay ito na ang talent, technique, at creativity ng Filipino chefs ay pang world class talaga. For the first time, pasama na sa mapa ng global gastronomy ang Pilipinas. Hindi dahil iniba ang lasa, kundi dahil ipinakita sa mundo ang tunay na Filipino soul food. Mula sa librong kasama ng gulong, ngayon ay naging pinakamalakas na boses ng culinary excellence ang Michelin Guide. At sa wakas, narinig na rin ang boses ng Pilipinas sa global food market. Ito ang simula ng isang bagong yugto, hindi lamang para sa mga restaurants at nagkaroon ng MichelinStars, kundi para sa bawat Pilipinong naniniwalang ang Filipino food ay may kwento at galing sa puso.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.